Good morning, trippers! It's 4 a.m. at ito ang unang simbang gabi ngayon, December. Dito tayo nakitulog kala Chester, dito sa bahay nila. So maraming salamat kay Chester pa rin. At doon sa kabila yung ano nila, yung mansion. So ito yung simbahan, trippers. So napakalapit. Ayun. Simbahan ng Balaoan. Magsisimba tayo, trippers. At pakita ko muna sa inyo tong vibes dito sa bahay nila. Ano, ganda oh. Diba? Tapos ito yung billiard area. Yan. Billiard area. Tapos mga photos ng tito-tita niya. Diba? Casting. So, di ko alam kung ano yan. Jukebox. <laughs> Oh, diba? Classic. Welcome sa Balaoan Church, trippers. Ayun si Chester. Alright. Ayun, tapos na yung